Guys, umpisa na po ang laban na Kokoy Villafuerte at Alex Villadores. Ayan guys, ha. Unang laban ni Kokoy Villafuerte. Ayun, grabe. Pinapaputok sa butas ang bola. Kokoy Villafuerte, ha. Superstar ng Digos City. Superstar ng Sharp ng Maynila. Lagi ito nagcha-champion guys sa kahit saan-saang tournament, international tournament. Puro champion ang ginagawa. Baliwala. Kokoy Villafuerte, superstar ng Digos City, yan. The Shark Man, alias Batman. Yukok Villafuerte. Baliwala, parang natutulog lang guys. Grabe. Diretso ang bola guys. Ano? Pinaputok yung bola sa butas na naman ni Yukok Villafuerte. The Batman. Ano, ano, ano? Para lang nag-ensayo guys si Kokoy Villafuerte.